Nakapatay, baha oh. Lahat ng lalakaran namin baha. Saan kaya kami punta, no? <laughs> Ang dami pa ng mga aso dito, oh. Oh. Ala, baha. Andun yung under the bridge. Doon kami naglalakad. Baha. Ano ba yan? <laughs> Baha yung park. Sa Ross. Andun yung river, oh. Umakyat dito. Tapos nandito yung cafe. Ang daming aso. Hanggang doon, baha. Ayan. <laughs> Ano ba yan, Lola? Right, so what we gonna do, Maggie? Right, sa Ross. <laughs> Yung tubig tumaas hanggang dito, oh. <sighs> Ayan. Hindi yan river ha. Nandun pa sa kabila yung river. Grabe. Uwi na lang kami ni Maggie sa forest. Doon na lang kami maglalakad. Hindi maganda to. Sorry, baby. Uwi na lang tayo. Ayan. Hindi ka pwede dyan eh. Okay? Ayan. Pero yung aso tuwang-tuwa. River is very high. So, what we gonna do, Maggie? Shall we just walk in town? Sige, lakad na lang kami sa town siguro. Ayan. Grabe. <laughs> Baha. <laughs> Gusto ko sanang mag-video. Punta tayo doon. Sige. River on Spite. Ayan. Kain kami ng toasty ng baby. Okay, ayan. Wow, big dogs are there. Ayan. They're playing like crazy. Grabe. Baha.
<laughs> Andun yung river, oh. River on Spite. Umakyat dito yung tubig. Ayan. <laughs> Si Maggie. Punta kami sa forest. Kain lang ako ng toasty. Dito sa New Cafe. Ayan. Ang cute ng tindero. Andyan. Look at the river. Wow. <laughs> Upo kami dito magla-lunch ni Toby. Ay, ni Toby. Ni Maggie. Wala. Andyan. Grabe. Bahang-baha. Kaya pumunta siya doon, oh. Madulas. Kaya kain lang ako ng lunch at lalakad na kami sa forest. Grabe. Wala siya lalakaran dito eh. Madudulas ako. Let's go to the forest, Maggie. I'm just gonna eat, okay? Yan. Hala, nahiga sa ano, putikan. Ay, ano ba yan? Never mind. Dito kami. Kain muna. Ayan. Meron akong toasty. Let's eat. River. Tapos ito yung park. Dito kami nag-uupo-upo. Puno ng tubig. <laughs> Ayan yung tubig, oh. Grabe taas. Hello, hello. Yung willow, willow tree. Nasa Ross kami ni Toby, ano, Toby, ni Maggie. Water on Spite River. Lakas. Ah, ah, ah. Gusto na niya maglakad. Dalhin ko sa forest. Inumin ko lang aking mocha. <laughs> Grabe. Ayan, nalunod na si Mr. Tree. Ayan. Grabe umakyat yung tubig, oh. Grabe siguro ulan, grabe. Hope and Anchor. Yung laki ng tree, oh. Si Maggie hinihila ako. Buti na ako nadadapa, ang dulas. Maputik. Ayan. Hello, bebe. Ba't ka nangihila ba? Our beautiful park is underwater. <laughs> Ayan. Wow. Grabe tubig.